Kahit naman wala naman tayo. Kahit keep na lang.
Ay! <laughs>
Salan dampot.
Tayo! Bangon uli!
Salan dampot.
Bangon, Pilipinas! Oh. Balance! Wow! Nagyayabang ka pa, ha? Op!
Pati nga.
Hindi, maya na.
Oh, walang niya kaya. Binili na kita ng cellphone. Baka naman matabtabang kita.
Kala ko nag-aamasa ka ng ano?
Oh, ano masasabi mo sa bago mong cellphone, ha?
Babali na ako. Babali na ako.
Wag mo, ano ito, gagamitin ko yan bukas sa complex. Oh, ano? Ano masasabi mo sa iyong paglalakad?
Aba, ang galing yan.
Naka-video ko na naman.
Oh, lakad!
Sakit dito, oh.
Matanda na talaga si Bay. Ay, matanda na, hindi, hindi pa rin kita yung seventy kanina eh.
Wala na, boy.
Bahala na daw.